Pakisabi mo sa D P W H, tigil-tigilan na nila kami uh, ng kagagawa ng hindi kinukonsulta ang lokal na pamahalaan. Naging bad habit na eh, that they think their national government, they can do whatever they wanna do in the local government without even to the point telling, asking permission, explaining the purpose of the project.
Walang permiso mula sa lokal na pamahalaan ng Maynila. Ito ang sinabi ni Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso patungkol sa ilang pumping station project ng Department of Public Works and Highways sa lungsod. Ayon kay Mayor Isko, tanging ang pumping station na lang ng Metropolitan Manila Development Authority ang gumagana sa lungsod, kung kaya't nitong nagdaang pananalasa ng mga bagyo at habagat ay mabagal ang paghupa ng tubig baha sa lungsod.
While we recognize M M D A under existing law that the management and supervision of our creeks is under them, but when they start building facilities, vertical development, we must be informed as local government. Not only Manila, even in, in other, uh, local chief executive or L G U. Kasi hindi po titigil yung ganyang problema.
Hindi rin dapat ipaubaya ng D P W H sa L G U ang pamamahala dahil sa kinukulang na ng pondo ang lokal na pamahalaan.
At saka huwag niyo sasabihin sa amin ni Secretary Bonoan nung hinihingi namin yung management at sasagutin niya kami kung may pera ang local government. Go ahead. You know, that's a crazy answer eh. And huwag naman ganun ang sagutan. Uh, yeah? Uh, alam naman niyang walang pera ang lokal. Uh, that's not the right answer. The right answer, you ask permit when you build. You ask permission from the local government. Baligtarin ko naman ang sitwasyon. Ako pupunta sa bahay mo, hindi ako magpapaalam. What would you feel? O yun ang amin. Kaya kami naman, we always coordinate.
Wala pang tugon o reaksyon ng D P W H sa sinabi ni Mayor Isko. Isa pa sa nakikita ng pamahalaang lungsod ng Maynila para masolusyonan ang pagbaha ay ang pagbubukas ng floodgate na nasa Manila Bay.
Talagang kami ni Chairman Artes, eh binuksan namin, nung binuksan namin, lumarga yung tubig eh. So naapektuhan na yung mga kapitbahay ko, mga constituents namin sa Ermita, Malate, Paco area na dating hindi binabaha.
Nakahanda naman ang San Miguel Corporation na tumulong ng libre para masolusyonan ang pagbaha sa Metro Manila.
With regards to your question, magkano gagastusin? Ay hindi ko alam ang eksaktong gastos kasi hindi ko naman hinahanap buhay yan eh. Basta kung ano man ang kailangan namin gastusin sa OPEX, sweldo, fuel, pyesa, gagawin namin lahat yon. Eh, siyempre, naghahanap buhay naman tayo sa Pilipinas eh. So, kailangan makisama ang private sector sa taong bayan at sa gobyerno. Kaya tungkol sa pera, huwag na natin problemahin yon.
Ayon pa kay S M C President and C E O Ramon Ang, bukod sa pagpapalalim o dredging, dapat ay maalis din ang mga sagabal sa mga daluyan ng tubig sa Metro Manila. Ayon naman kay M M D A Chairman Romando Artes, nakahanda sila na kausapin ang mga nagtayo ng eskwelahan at naggawa ng kalsada sa bahagi ng Tullahan River.
Well, unang-una po, may batas naman po tayo na ah, sa ating pong water code, bawal po magtayo ng anything ah, na makakabara sa daluyan ng tubig. Ang complication po niyan ay dahil po yan ay ginastusan ng pondo ng pamahalaan, may mga proseso po sa paggigiba or pag-aalis ng mga ganitong istruktura na ginastusan po ng pamahalaan. So, siguro po ah, i-discuss po namin yan sa mga agencies concerned, pati po sa C O A kung paano po ang pwedeng gawin.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.